Let me give you an example, okay? Tinitira ng tinitira ngayon si Pangulong Marcos dahil sa pagkatalo ng alyansa at pinipilit nilang i-connect. Mga kababayan, i-connect ha, i-connect! Lahat sa pamumuno ni PBBM, mga kapatid. Because PBBM said, mga kababayan ko, dismayado ang ano dahil hindi nag-reflect nung halalan. Well, tama naman yun, mga kababayan ko. But there is a reason kung bakit, mga kapatid. No, tama? Tuloy.
No? So ibig sabihin, palpak. At wala dun sa PFP na mga members na sa kanyang partido ang nanalo.
Oh, sige.
Natalo po yung tatlong PFP.
No! Mga kababayan, pag-uusapan natin yan, tuloy.
Tapos, umamin ng Marcos Jr.
Okay, umamin talaga si PBBM and we know it.
Dalawang inamin niya in fairness, no?
Oh.
Na unang-una, kaya natalo ang alyansa eh dahil unang-una ay napakatindi ng politika.
Okay, napakatindi ng politika.